Uy, ikaw na lang, oh! Oh, ikaw! Oh! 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 Ikaw na lang! Kagina pa ko nakapuyan! Kagina pa ko! Kagina pa ko na stress sa imuha nga kustomera ka! Ako maghatag og 7,000! Wow! Wow! Ako ang maghatag og 7,000 sa imuha!
Ano nga treatment imong gusto, ma'am?
Gusto ko nga treatment katong ano gid siya, kanang gwapo kay kung result sa akong buhok.
Yung? Tong mahal gusto mo?
Oo, tong mahal.
Mayara kami nga ano nga treatment nga tong 5,000, ma'am.
Kaning 7,000 pila ano ni siya? With ano
Package na na siya, ma'am, ang treatment.
Pero gusto ko kanang ano gid siya ha, kanang maging okay jud akong buhok.
Bisan 7,000, ma'am?
Yes. Gusto ko mao gani nga naadto ko dire kay kabalo ko nga nami gid siya.
Ah, okay.
Oo. Kanina lang 7,000 akong gusto.
Correct.
Ha? Kay kuan kanang gusto gid ako nga maging okay ang akong buhok.
Okay, ma'am. Tagasan ka, ma'am?
Taga Pampanga pero nagbakasyon lang ko dire. Kaya nakita ko na ko sa YouTube ang imo mga services nga okay kaayo.
Hala ay. So, i-treatment na naton, ma'am.
Yes, i-treatment ko na. Ano nang gina-spray mo man?
Ma'am?
Do ka katulaw.
Ano siya, ma'am? Water siya, ma'am. Pang ano siya, para mabasa ko ang imong hair.
Lain lagi.
Ha?
Sakit sa anit.
Ay, wala pa man ko nag-tap sa imong anit, ma'am.
Anit, pati talinga na. Ginaano mo na, tana, sprayan how. Sakit siya, sir.
Ma'am, dahan pa man ni siya, ma'am.
Gani. Sakit siya.
Ha?
Sakit siya. Dali lang, ikuha sa laki. Kailangan ayos kitang pag ano ha.
Ha?
Ayos kitang pag-ikon sa buko.
Yes, ma'am. Maganda ng result mamaya, ma'am. Ah,
Hindi pa magat.
Yung Berna, suken, ah, ite sa mira. Diyos ko.
Amo na siyang pagkuhan nyo sa treatment nyo?
Wala, nagsuklay pa ko, ma'am. Kasi, ano, relax lang, good, ma'am. Kay at least, para matapos na, ma'am ba, ha?
Di lang.
Mag-apply na ko, ma'am, ha?
Tarong-tarungan yung mga angkon. Ano tala nang gina-apply mo, sir man? Kada spray mo, sakit. Hindi na mga tanggal buhok ko?
Hindi, ma'am. Mag-apply na ko, ma'am.
Kailangan na siya. Kakatol tanan ma'am. Ah, ano mo pangagat? Kaya spray ka mo sa alcohol, sir.
Madam, para matapos na, madam.
Ah. Ari ko di karon. Paayos ka buhok. Diri oh. Sa kay Sherwin. Sa Davao. Diri. Ah, sige, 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 sige. Kapangagat kita na ah.
Ano na siya, ma'am?
Amot ano ni ah. Kailangan satisfy ko, sir, ha.
Gani masatisfied, ma'am. Relax lang gud, ma'am. Kay nagatrabaho na ba ako sa hair mo, ma'am. Tapos ikaw, sige ka baba, baba, para ka makaingali. Chill lang gud, ma'am.
Ano naman?
Hi. Di na dan. Mark Jan, paliw ko tong treatment nga ano, Mark Jan.
Hinaya lang ay. Kay sakit man ang buhok ko, abi.
Madam, hinay na jud ni madam.
Gani. Amo gid kamo sila mag ano ha, mag-apply. Amo gid kamo sila mag-apply.
Oh, ganito kami mag...
Ginabunot-bunot ang buhok ka tao.
Hindi ganito. Hindi, na ano man ni ma'am, eh, tama man ang pag-apply namon, ma'am.
Gani. Agay ah.
Oh,
Sakit lagi na. Sakit lagi inyong tambal.
hindi man sakit, ma'am.
Uy, Kusay?
Hindi, may mga kaspa biyang.
Kana kaspa na ah.
Hindi na. Ma'am, dugay ta matapos aning ma'am.
Ah, sakit gid siya. Pwede may iban nga ano? Nga bulong i ano sina?
Ma'am, package na ba yan gusto? 7,000 ba ay mong gusto, ma'am?
Tapos may gapasigi pag ka pangagata na di ah. Ano ni man? Kailangan satisfy gid ko sa ano ko ha.
Oh, ma'am, relax lang, ma'am. Ma'am, satisfied ka, ma'am. Hindi man ko magician, ma'am.
Kay ah. Nayaman ay.
Buhaton ko.
Ano nang gibutang mo kasakit ha? Katul.
Ha?
Katul siya. Katul siya. What char? Lagi sir, katul. Anong ginabutang niyo ha?
Ha?
Medyo
Ma'am, i-relax lang gud, ma'am. Matapos jud ta ani, ma'am. Please lang, ma'am, please.
Gani. Pero ano siya, katul.
Ha?
Katul.
Please lang, ma'am. Hindi ko ka-concentrate kay grabe ka ka ano, ma'am.
Hindi ko concentrate. Mark Jan, kapti ko ni Mark Jan, B. Kapti diri, Hindi ko concentrate sa ano kay madam.
Sakit gid siya.
Ano, Wait lang, ma'am.
Pwede na ni banlawan?
Hindi man siya, ma'am. Hindi man na. Di depende.
Katul gani. Alangan.
Hindi na
Pugso nyo gid ang customer nga katol na gani.
Hindi tanay siya katol, ma'am.
Hindi ka pa, katol gani ako nga anit.
Pabulawin na puro ito.
Di ta katol ni ma'am, ah.
Kailan? May ari pag pangagat diri sa inyo ka na ano ni man. Ang damo. Pangagat.
Kasabad sa inyo, ma'am.
Hindi ah. May gapamaak abi siya nga kuan.
Madam, boy, patana na ano, madam ba, na stress na gid ko sa imong hair, madam. Uy, sige ka ano. Kasabad sa imo, madam.
Hindi kay kabalo. May ara man ko nga salon abi sa una.
May salon ka? Di, may salon man di ay ka, madam. Tani nag
Kaya gusto ko gini ikaw magandol sa buko gani kay para nami gid siya.
Kapti Mark B.
Para maano gid ba makuha gid nakon ang ginapangita ko. Naya lang pagbira ay kay sakit man.
Imong kamay, ma'am.
Sakit gani.
Hinay man na siya, ma'am.
Kailangan gani sa salon hinayon lang ang customer. Kay ano,
Hinay man ang pag-handle ko, ma'am.
Amo na gid na nga ang kuan ging gamit mo sa akon.
Ha?
Amo na gid na siya.
Oh, ma'am, mahal kay ni ma'am gikan pa ni Brazil ning among treatment na para imo, Ha?
Palihog lang sa imo assistant, bi. Ang imo assistant bay na bay hinay lang ako buok.
Tarungan dai kay.
Sorry, madam.
Naya lang sir, sakit. Sakit ako ng ulo. Naya lang pag bira-bira.
Hmm?
Naya lang pagbira. Okay, naya man sir. Ay, grabe ka sakit. Nga pila ka oras sir?
Wala pa tanahuman, ma'am, kay sige ka makagalaw. Buti unsaon nato ni matapos, ma'am, hay. Maya, maya na, ma'am. Tama na ba? Maya na.
So na kay may ara man ko abi salon man.
Ha?
May salon ko sa una.
Di ko may salon ka tani ma. Relax lang gud, ma'am, kay magwapa ni imong buhok, ma'am. Promise.
Sakit ako nani.
Ha?
Sakit ako. Hinaya lang pagkuan.
Ayaw kay Hinay man ni siya, ma'am. Sige na, ma'am. Relax lang gud, ma'am, kay matapos man taan ni ibabad lang naton siya mga 30 minutes, ma'am, ha.
30 minutes lang ni siya.
Opo.
Kay naya man ay. Kay masakit gani ako anit. Naya man.
Hinay man ni siya, ma'am. Ako na ba yung nag-handle sa imo ha, ma'am?
Kailangan ay nahulog ako na. Aritos kung guro nahulog eh.
Hinaya lang kay masakit na ang buhok ta kay lisod na may edad na ta abi.
Hinay man ni siya, dam. Straight ko, dam.
Uy, ikaw na lang, oh! Oh, ikaw! Oh! Oh! Oh!
Lain na.
Ikaw na lang! Kagina pa ko nakapuyan!
Hala?
Kagina pa ko! Kagina pa ko na stress sa imuha nga kustomera ka! Ako maghatag og 7,000! Wow! Wow! Ako ang maghatag og 7,000 sa imuha! Kung ikaw man lang akong customer, hindi ko magano sa imuha!
Di Mahal man tanan.
Maghatag og 7,000! Tagay ko kwarta!
Bayad sa inyo.
Dala ang bag ko! Tagay ang kwarta! Imuha 10,000! Ato!
Mabayad mo ko sa mahal Mabayad man ko tanan.
Ato, hindi! Ako magbayad sa imuha! Dala ang bag ko!
Mahal man ako
Magbayad ako og 10,000 sa imuha! Bisan sila!
Oh, sakit ka.
Dala ang bag ko! Pakita natin isang kwarta!
Kalain ta na.
Kagina, gikapoy na ako! Gikapoy na ako!
Mahal, mahal, bayad ko sa inyo. Mahal, layo akong galinan.
Oh, pira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mahal na akong galinan. Kaya ko na bayadan.
Oh, 10,000! Imuha na ning wallet! Oh, imuha na!
Ginoo ko.
Oh, imuha na! Oh, aring wallet, imuha na! I-close ang salon!
Uy, close kita ang salon. Kay amo ning gibuhat sa akon.
It's a <laughs> Char lang, mga kalugit, oy. Kung ano lang ni scripted lang.
Nakurata na lang ko sa tawag gibubo mo sa ulo ko.
Sakit.
Hindi ang gunting.
Magbabay ka muna.
May mga blade, may mga Karaulog.
Ay, asa? Asan kwarta? Asa day? Char lang! Hoy, mga kalugit, wag niyo ha. Char-char lang gud mga kalugit. Oy. Hairdresser ko ni siya, mga kalugit.
Ito na lang ibot ang kwan. Ang gunting ba?
Wala, nagkalat kita. Kaya nasa tayo. <laughs> Nagkalat. Ah, perfect!